Only one peso parcel. Let's open this. Hello everyone! Welcome back to my channel. Hello, hello, hello mga kapamakay! How are you doing today? I hope you are doing fine, guys. Ah, uh, for today's video po, tayo po ay mag-o-open ng parcel. Alam niyo ba mga kapamakay, one peso lang po itong parcel na ito. Yes po, you heard it right mga kapamakay. one peso only. This parcel cost only one peso mga kapamakay from Shopee. Salamat Shopee! Ayan po mga kapamakay, atin na po siyang i-open mga kapamakay. Ayan po, ano kaya ang laman nito mga kapamakay? Sobrang, ah, sobrang tawag nito, ah, piso lang po talaga mga kapamakay. Sobrang cheap po ng, I mean, sobrang mura lang po ng item na ito mga kama-, mga kapamakay. Pero maganda na po siya sa kanyang, ah, presyo mga kapamakay. one peso lang pero maganda na siya mga kapamakay. Alam niyo ba kung ano ito? Ito ay, tadang! Ayan po, bag po yan mga kapamakay. Sling bag mga kapamakay. Oh, at saka may, ah, may coin purse pa siya mga kapamakay. Inside mga kapamakay, atin niyang i-open. Ayan po, maganda po siya mga kapamakay. one peso lang yan po. Very, very nice na. Then one peso lang. Yan po, sling bag. Uh, pwede siyang magamit daily mga kapamakay. Uh, sa trabaho. Sling bag, yan po. Yan po, oh, ang kanyang, parang siyang bucket. Bucket bag. Bag mga kapamakay. Yan po ang coin purse niya mga kapamakay. Maganda naman mga kapamakay. For just one peso only mga kapamakay, makaka, uh, may, magkakaroon ka na ng bag mga kapamakay, sling bag mga kapamakay. Yan po, oh. Very, very nice na siya mga kapamakay. Peso lang po yan. Peso, piso deal sa Shopee. Yan po. Nice no mga kapamakay? What, um, ano sa tingin niyo mga kapamakay? Okay lang ba yan? Piso, la, piso lang yan mga kapamakay. Yan po. Maganda na siya. Sobrang ganda na niya mga kapamakay. For just one peso only. Yan. Approved by D T I representative. <laughs> Yan po mga kapamakay. Thank you.